Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Marlyn Lozano Vlog. Ayan guys, magluluto na naman tayo ng rice, milk, and chicken. Ayan guys, kaya ito ang aking i-vlog for today. Kaya samahan niyo ako guys. Ay, bago ang lahat, don't forget like and subscribe ang aking channel, Marlyn Lozano guys. Tingnan natin ang ating rice. Ayan, hugasan na natin yung rice guys. Ayan. Pagkaugas natin yung ating rice, bababad natin na. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig guys. Babad natin dyan. Ayan guys, magpapakulo tayo ng tubig. Ayan, pinakuluan ko na sa heater ang ating tubig. Ayan, ilalaga natin ang ating manok. Ayan guys, ang ating sibuyas, nilagyan ko ng sibuyas ang pinakuluan nating tubig. At maglalagay tayo ng five pieces na heel. Ayan. Ang ating chicken. Ayan guys. Lagyan natin ng oil. Ayan. Tapos, one spoon na salt. Ayan. Ayan guys, pakuluan natin ng ating chicken guys. Ng ating timer is thirty minutes. Ayan, thirty minutes ang ating pakulong manok. Papakulan natin yan guys. Kaya samahan nyo ako sa aking vlog for today. Guys, ang ating rice. Ito ang ating rice guys. Nagkuhan ako ng apat na baso. Apat na tasa. At ang ating milk powder. Ayan, gagamit tayo ng milk powder. four spoons milk powder. four spoon milk powder guys. Ayan. Apat po na milk powder ang ating ilagay. Ayan guys, ang ating kasama sa ating manok yan guys. Kulo na ang ating manok. Ayan na guys. Ang ating manok ay kumukulo-kulo na. Patapos lang natin pakuluan ang ating manok guys. Ayan na. Luto na ang ating chicken.
Ayan guys, alisin na natin ang ating manok. Ilagay natin yan. I-open natin mamaya. Alisin natin ang ating sibuyas. Ayan ang ating rice, guys. Ilagay natin sa pinagkulan nating manok. Ayan. Ayan natin maluto. Ayan natin sa oven. Ayan, may apoy na siya. Ilagay lang natin dito sa loob ng oven. I-open natin guys. Ayan. Haluin lang natin guys. Ayan. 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 Ang ating manok guys, daan na po. Ayan. Kalas. Kalas na. Ayan guys, ang ating water.
Lagay na natin ang milk. Ayan, thank you guys. Yung nilulutong kanin na may milk. Ayan, ang tinatawag natin ay shuerik. Ito ang tinatawag natin shuerik. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. Don't forget like and subscribe. Mag-iwan lang kayo ng comment kung anong masasabi niyo sa aking video for today. Bye-bye!
Ayan na, nilagay natin sa oven. Ayan guys, ayan. Done na siya. Ayan.